Hi guys. Hangin diri sa amo, guys. Murag mo ni akong kuan, guys, murag wala man siya ni kuan, guys. Murag wala ni uyon diri sa gawas, guys, kay tugnaw. Ako ning ibalik sa sulod. Ibutang nako na siya dito sa hallway sa kuan, guys. Sa storage kay gwapa man na kay gahapon, karon na naluyat. Wa siya ni angay, guys, kay tugnaw naman gud uy, tugnaw mi sa buntag nya karon pud hangin. Hangin kayo. Mo ni atong kuan, guys, oh, kaning ganasa ni, guys, ba. Dinhi na ako ibutang akong hose. Unya kani siya, guys ba, kuhaon ni nako ang head kaning hose niya ba. Dayon dinhi na dayon ako ibutang ning hose gyud nga wala ni siya, wala ni. Yan makuan man ang tubig kay taas man ni nga hose. Hala, gikuan siya, guys, oh. Nilabong. Labong kay siya, guys. Sige na ako ni kuan og udlot, guys. Nga gwapa man iyang mga dahon. Pwede man ang dahon rin kuhaon. Kung wala na udlot, dahon na lang. Grabe niya kalabong, guys, oh. Or bisan tugnaw mi niya yung mga gamot na tugnawan no siguro na, guys. So butang na ko unya na nako nakuhaon ang kuan sa hose, ang iyang head hose, head hose. Kay kuan naa pa ko'y bisbisan. Daghan na siya udlot, guys. Dayon ang atong tanglad, guys. Mo na nahitabo. Ay, itanom din nako ning tangkong, oh. Ay, itanom din nako ni, guys, kay akong gitanom dito, guys, nabuhi naman. Ay, itanom na ako ng tangkong. Kaya atong kuan, guys, oh. Kapayas. Na ano siya, tugnaw man gud uy, pareha karon kay hangin. Hangin nga tugnaw. Ako din ang ibalhin. Nga atong kuan gid kamuti ay. Nilabong guys siya, guys. Nya green pa gyud, green na green. Kung ano, guys, ito na to ang kuan pitsay. Nubig na ko sa pitsay atong adtuon. Niyarang pitsay. Dagko-dagko na ang pitsay. Ato nang tindugon kay nakuan. Dagko na ang pitsay, guys, oh. Pila na lang kaadlaw, guys, makagulay na tag pitsay. Pero ang pitsay diri, guys. O pwede na ni kuanon, guys, o pwede na na kuhaon. La nakatubo ra gyud siya. Pwede na na siya kuhaon. Magkuan ko, mag unsay akong sagol ana. Dayon, guys, murag dili man ni pitsay oh, sagbot naman ni.
Nanubig man gud kong uban nga tumba. Basta guys, pilang ilang araw na lang to, guys. Kuha na. Makagulay na ta og pitsay. Kaya sipag-sipag lang, guys, para makagulay. So yun, oh. Ang pitsay natin. Yun lang. Da pod. Dira pod. So yun lang, guys. Nanubig ta, guys, kay kuan ka nang dry sila. Kahapon wa na ako nagitubigan. Basin ma-over na pud sa tubig, guys, ba niya. Mamatay na noon. Unya guys, namalik ang atong kamunggay oh. Pwede na sila magulay, guys. Mamutol pa ako pa pamutol, namalik na pod. Oh. Nambalik na sila. Daghan na pod tay kuhaon nun sa kalamansi. Ay. Daghan tag kuhaon nun sa kalamansi, guys. Gumaganda talaga ang talong oh. Ganahan din yung talong sa tugnaw. Sinapod ni nitago nga kuan bunga. So yun, guys. Wala na nahinog na nga lemon, guys, oh. Manguha day tag lemon, guys, kay nay na nga hinog. Akong silingan diri, guys, ba lain siya lahi akong tagaan gusto niya kanang hinog na gyud ba. Dili sa inaana green pa kay aslom daw. Ibutang la daw kuno sa freezer ana siya. Ingon ko sige, pahinugon na ako na. And guys, oh. Porma na og bunga. Pero atong kapayas wa jud. Oh. Gwapa ang kamunggay. Wala nabuhi pang kuan. Kanang patula. Nay bulak sa patula, guys. Buhi pa siya. Pero ang kuan jud nako, guys, sayote. Wala gyud siya ni kuan, guys. Wala gyud ni balik. Awa na namunga. Daghan nagkuhaon nun sa kalamansi. Okay guys. Dinher tataman. Kay hangin na, guys. Manguan to ko, guys. Manguha ko kalamansi. Morning konde, guys, oh. Agay, garlic. Nagtanong ko garlic ko pa may tubo. Ay, tubo ni, guys, next year na pud. Nagtanong ko pa man ni tubo. Nara ang mga sili oh. Di pa ang kuan, talong. Sana magbunga na siya ay. So, okay guys. Thank you for watching, guys. Bye.